What's up guys? Ngayong araw nga ay samahan niyo ako dahil magpaparebore tayo. Ito nga pala yung block ng X R na nare-restore natin. Sobrang delay na nga kayo guys. Sunod-sunod kasi yung mga okasyon na nandaan. Dahil nga tapos na nga guys, tutuloy na natin yung project natin. Bago yan din, ready muna ako. Medyo malayo-layo kasi Rebora dito sa amin. Para nga makauwi ako ng umaga ay nagbiyahe na agad ako. Dito na nga ako dumaan sa masagana palabas ng highway para mas mapabilis ang biyahe natin. Pagkabiyahe nga, dumaan muna ako sa bilya ng piston guys. Bumili muna ako ng piston kasi nga magpaparebore tayo. point two five nga pala guys yung paparebore natin kasi standard pa tong black ay nga pala yung black na paparebore natin. Ay nga nagdadrive ako, di na ako nakapag-video guys. Nakarating na ako dito sa Rebora at nasalang na na. Di ba laki na ni Kuya? <laughs> Ganitong proseso nga pala yung ginagawa ni Kuya sa block natin. Kabisadong kabisado na nga ni Kuya yung tamang sukat niyan. Kaganyan ang ginagawa niya guys, paulit-ulit na proseso hanggang sa bakuan niya yung tamang sukat. Sa part na na yan, nilalagay niya ng liha yung bala. Medyo makapal na sukat nga na liha guys, nilalagay ni Kuya dyan. Sa tingin ko nga guys, yung malapit na matapos to kasi liha na yung binala ni Kuya. Pagkatapos nga yan, ay tinanggal na ni Kuya yung makapal na liha. Pinalitan niya guys na mas pinong liha. Ito na siguro yung huling proseso na gagawin dito guys kasi pino na yung liha. Maga pang finishing na guys, walang iniiwan sa pagliliha natin ng mga peris guys. Hinuhuli natin yung mga pang-finishing na liha. Natapos na nga guys, ito na yung naging resulta ng ating pagpaparebore guys. Diba, kinis na ng black, mas malayo na sa kanina. Talagang smooth yung pagkakadali ni Kuya. Bago nga pala ako magdiretso umuwi, ay may dinaanan muna ako dito sa Yamaha. Dahil meron nga tayo isang mahalaga na bibilin dito. At nandito na nga ako guys, eto na, diba ang ganda? Kaso nung nakita ko yung presyo, saka na lang pala. Pero ito talagang babsy guys yung bibilin ko dito, kaya ako nagpunta dito. Nagadaan ako sa motor guys, kaya binidyo ko. Manifesting ba? Ah, bago nga ako umuwi, nagpagas muna ako. Empty na kasi yung gasolina ko, mahirap na, baka magtulak pa tayo, init pa naman ang panahon. Ano guys, magdadrive muna ako.
A few moments later.
At nakauwi na nga ako guys, ito nga pa yung dating itsura ng black guys, napakalayo na sa ngayon. Napakalayo na sa dati, abangan nyo na lang guys, pakinabit natin ito sa motor na nilistap natin. Salamat for today's video. Ingat, alright.